Hello, mga kananay! So for today's video, di na pod ang inyong inahan sa kanunay panabang. So for today's ganap, tapos na ko naligo kay mga apply ta og trabaho. Sara! So before tuod mi manlakaw, niabot man na namo daddy gikan sa work. So nagkaon asa si Job before kami mga adto. So after ni dyan nagkaon, relax asa kadali, tas taod-taod, mga na mi kay naa pa siya ipan-deliver. Mosabay mi ana ni Lexus kay paadto man sab siya sa syudad. So kami magpahapit ra kami dito sa ako applyan. Daghan ako gi-applyan, mga kananay, nagpasa ko through email or personal, pero wala may nanawag hantod karon. Sa una hinuan na nag-eskwela pa ko college, dali ra nuan ko maka hanap og trabaho, dali ra ko makasulod. Karon hinuan nag-graduate na ta, kalisod naman hinuan ngano kaha ni. Pagawas na mi ana sa highway kay mangadto na mi sa syudad. Perting inita pa gyud ni ani na time, mga kananay. So samtang nagsakay mi sa motor, si Lexus dili na jud siya maingkod sa motor oy. Gusto na siya magtindog-tindog kay maglatalantaw siya sa view. Kung naa poy magsunod sa amo na sakyanan, ija jaon kawayon, makatawa gani ko kay ija jaon kawayon ang mga nagsakay sa likod. I mean, mga nakasakyanan na nagsunod sa amo. So maunang nakasako mga ipanhasuray jaon ni Daddy kay mga parcels jaon. Grabe kasuga sa panahon, guys. Pero pag uyan sab, magbagutbot sab ta kay uyan. Pero pag init sab, magbagutbot gyapon ta kay init. Unsa ba gyud? So ang nawong sab ni Lexus nalingap kay hamok sakyanan nan labay. Diha na mi ana dapit sa Pasimco. Daghan mga dagko na sakyanan, bus nang labay. So mao na si Lexus, nalingaw intawon siya, sige lantaw-lantaw. Lingi sa likod, lingi na sab sa atubangan. Makadumdum man gud siya dyan sa Cocomelon na kanta na The Wheels on the Bus. Amo dyan siya na malingaw siya ng mga sakyanan na dagko pag nagbiyahe kami. Fast forward, wala na tuod nako gibidyohan kung asa ko nag apply. So kay tapos naman mi nag-apply, giasod na lang mi ni Daddy sa Canlanipa kay arang kasuga kung mag-iban-iban pa kami mag-deliver siya ng mga parcels. Pasingod mi ana sa Canlanipa kay at na lang mi mag-standby la lola. So sa una makadumdum ko diri na part sa Canlanipa na way gajud mga sakyanan na kuan manlabay. Diyon magkuha ko ng barangay clearance dito sa barangay hall. Tawon di tawon ta kasakay kay walay tricycle diri mo saka diri na area. So ang ako taghimo, tagbaktas ko pasingod sa kuan barangay hall.
So fast forward, pag-abot namo diri sa Canlanipa. So mao na ni ang paghimo ni Lexus. Nalingaw intawon siya sa mga duwaan ni Kuya John Ray niya. Kay tuyog pa man si Kuya John Ray, si Ja ang mao'y nagduwa. Tapos ako sab, lantaw-lantaw ra kano Raffy Tulfo in action. So after ni Ja nagduwa, tagkapoy na siguro, mao to dodo time na si Jaden. After dodo, nakatulog na yung tawo ng bata. So diri ra usa, mga kananay. See you sa next vlog. Thanks for watching. Bye!